Shout out po kay Ma'am Emma Aligado Ormilo. Nasa New Zealand. Kumusta po kayo dyan, ma'am?
Yan mga kawaray. Ito yung saging na lilinisan ko. Punta doon. Mga saba. Mga saba to mga kawaray. Kaya masukal na. Pinabasan ko kay kasi mataas na siya masyado. Yan, lilinisan ko mga puno.
Kumikidlat kamo.